Wow! Isang malinaw at natural hot spring na matatagpuan dito sa may Laguna. Ngayon mga idol ay samahan niyo muna ako sa ating unang gala ngayong twenty twenty-four. Let's go! Every year nga ay nagpupunta talaga kami dito ng aking misis para magbabad dito sa mainit na tubig na matatagpuan dito sa Laguna. Kasi nga ito ay nararamdaman namin na nagpapaginhawa talaga sa aming mga pakiramdam. Maging ang ilan pang mga guest na nandito na paulit-ulit nang bumabalik dahil sa ginhawa ng pakiramdam sa tuwing nagbababad sila dito sa tinaguriang kauna-unahang hot spring resort na matatagpuan dito sa Calauan, Laguna. Dahil nga after ng Christmas and New Year, eh medyo malamig pa ang klima. Tamang-tama ang pumunta dito kahit maghapon ka pang mag-swimming, hindi ka lalamigin. Meron tong thirty-five up to forty-five degrees Celsius temperature. Perfect para ilubog ang ating mga pagod na katawan. Welcome kayo dito mga idol sa Silva Hot Spring Resort. Pag-enter natin, andito agad yung kanilang information desk. At syempre, need natin magbayad ng entrance fee. one hundred pesos per pax. Same price yan kahit overnight pa kayo. Dahil walk-in lang kami, meron kaming one hundred pesos service charge na binayaran. Mas priority kasi nila ang magpa-reserve. Advice ko sa inyo mga idol, magpa-reserve kayo bago pumunta. Ilalagay ko na lang ang contact person at number nila sa comment section ng ating video na ito. May mga cottage na pwede nyong ma-rent sa halagang five hundred pesos. Yung mga open cottage na pwede nyo paglagyan ng mga tent, pwede kayo magtayo ng mga tent doon mga idol. Meron din naman mga umbrella type worth three hundred pesos. Kung gusto nyo naman na meron kayong kwarto, alam ko nasa two thousand pesos ang rent dyan. Shout out natin yung mga idol natin na kilala tayo dito sa Silva Hot Spring. Mga followers ko pala ito. At kay Sir of Beauty, si Sir. Yan, suportahan natin ang kanyang page. Shout out din sa Yaneta family na nag-e-enjoy dito sa Silva Hot Spring Resort. Enjoy lang tayo mga idol. Kumpleto na din pala dito. Meron tindahan, ang mga basic needs nyo habang andito sa resort, eh pwede nyo nang mabili. Nag-o-offer din sila ng mga paluto para less hassle na din kayo at talagang i-enjoy nyo na lang ang mainit at malinaw na tubig ng Silva Hot Spring. Kung paano naman pumunta dito, eh gumamit lang kami ng Google Map dahil galing kami sa Rizal, eh inay-type lang namin sa Waze namin ang Silva Hot Spring at dito yan mismo nakapin. At saka may mga signboard naman bago kayo dumating sa mismong resort at hindi talaga kayo maliligaw. Pagdating naman sa parking lot nila, uh, wala naman ako masabi dahil malawak yung parking nila. Ito naman yung open parking fee para sa inyong mga sasakyan. After nga naming mag-park, eh naglakad na kami ng aking misis. Halos nasa ten to fifteen minutes din ang aming nilakad bago namin narating yung mismong resort.
Ngayon maganda na yung kalsada, hindi katulad last year na rough road pa nga yung dinadaanan namin at malupa. Ayan, medyo may putik. Ngayon, okay na okay na, sementado at wala kayong problema. Kung gusto nyo naman magpahatid na lang ng mga gamit nyo, meron sila dito na nare-rent ng halagang two hundred pesos. Mas okay kasi wala na kayong bitbit pagpunta. So paano mga idol, hanggang dito na lang. Ako nga pala si Kamoteng Gala P H, ang inyong travel guide sa inyong mga susunod na travel adventure. Ride safe sa inyo!